Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, bumabati sa inyo lahat. Maligayang Pasko! Merry Christmas!
Amen.
<laughs> Ayan.
<laughs> Grabe, no?
Ayan. Maaaring tulog pa kayo. <laughs> Kami po gising.
Ay, gising!
Kami po sa MCM, kailangan gumising.
<laughs>
May service ngayon. May Christmas service. Magandang magandang umaga po. Maligayang maligayang Pasko po sa inyong lahat, mga kaagapay. Kamusta po kayo?
Amen. Amen.
Amen. At tandaan natin, every gising is a blessing. Okay? Every breath is a privilege. So, maaaring ang inyo pong Wednesday ngayon ay, ano tawag natin doon, wonderful dahil Pasko. Maaring bagyo, wonderful, or ano that?
Wow, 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 wow! Hallelujah!
Oo, naku, with emphasis pa yan. Totoo po.
<laughs> May emphasis pa, no?
Wow, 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 wow. Hallelujah. Wow, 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 wow.
Amen!
The Christmas Day.
Dahil kay Jesus.
Amen. Wow, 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 wow. Dahil kay Jesus. Wow, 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 wow. Dahil ang Panginoon gumagawa. Hindi siya humingi.
Tapat talaga siya.
Totoo po yan. So kayo po ay nakikinig sa programa Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ang gamit nyo ay transistor radio o yung ating PM radio, Portable Missionary Radio, nakukuha nyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato naman po ng ating mga transmitters mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nakikinig dyan po sa Visayas at Mindanao, at gamit nyo po ay transistor radio o PM radio, nakukuha nyo naman po ang ating programa mula po yan sa DYVS sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig sa Facebook live stream, ayan. Kamusta po kayo mga kaagapay mula Aparri hanggang Jolo na ngayon ay Christmas Day. At doon sa ibang mga kaagapay natin sa iba't ibang bansa na ngayon lang po pumapasok ang Noche Buena, ngayon lang po pumapasok, ang iba natutulog na, tulog pa, hindi pa bumubukas ang mga mata sa Christmas Day. Nakapagpalain kayo ng Panginoon. And may this really be a special day of rejoicing for each and every one of us. So hold on lang po kayo, dalangin natin. Sa loob po ng 30 minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para patuloy tayong maging winners. Winners talaga tayo sa Panginoon, di ba po? At tandaan at huwag kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po, member ng kapisanan ng member ng mga kapisanan. Ay, ano ba yan? Excited ako ngayong Pasko. KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo kung saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo DZAS.
702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan naglalayong kay hatdan ng mga mangkalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo po'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay hanggang kayo'y tumanggap kay Kristo at maligtas. Amen, amen, amen.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. O yan. Simula pa po last week, di ba, pinagkwentuhan na natin yung mga Christmas miracle stories na naranasan ng iba't ibang tao, sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang sitwasyon. At napatunayan natin na ang dami pong magagandang mga pangyayari at paggawa ng Diyos na nagpapatunay nga po ng katotohanan niya sa pagtugon sa mga dalangin. At yung pagbibigay ng comfort, di ba po, lalo na sa mga kaagapay, mga taong nawala ng loved ones. Nung Lunes, pinagkwentuhan natin yung Christmas miracle ni Rochelle patungkol to dun sa giant Hershey chocolate bar na tradisyon nila na nakita niya sa isang grocery cart, di ba? Ayaw na nga niyang bilhin yon. Pero pinakita sa kanya ng Panginoon na kahit sa kapighatian at kawalan, nagbibigay ng kapayapaan at assurance ang Panginoon. Kahapon naman, pinagkwentuhan natin yung kakaibang pagkakamali na na-deliver na package kay Nadine. Imbis na yung sweatshirt na in-order niya, na ibibigay niya sa kapitbahay, ang dumating, complete series ng DVDs na Hercule Poirot, detective na paborito ng kanyang mister. O ngayon naman, maganda rin. Eto naman, tuwing December, ang Candlewood Lions Club na member si Peggy King ay nagdadaos ng Christmas party sa isang local firehouse para po sa mga batang may special needs. Ito po yung mga bata mula ng Green Chimneys, isang residential school. At lagi po itong masaya at maganda. Lagi ngang bongga yung kanilang mga Christmas party. So, nagsusuot daw po si Peggy bilang isang elf at tinutulungan yung nakasuot ng Santa sa pagbibigay ng regalo sa mga bata. Meron ding magician, meron ding lunch buffet, at tour dun sa firehouse. Pero sa taong ito, nagpapanik po si Peggy. Meron silang inihandang 40 pieces na regalo na sapat para sa bilang ng mga bata tulad ng laging inaasahan nila. Subalit, napag-alaman nila na 60 ang mga batang darating. So ano yung kanilang gagawin? Wala namang tunay na Santa, no, para mag-magic at bigla na lang magsagutin yung mga regalo at yung kanilang problema. Wala nang panahon upang bumili pa ng mga karagdagang regalo. Darating na yung mga bata. At para po sa mga batang ito, ito lang yung mga maaring regalo nilang matanggap. Kaya Umusal talaga si Peggy ng dalangin. Panginoon, ano po yung dapat naming gawin? Nanlulumo, ipinark ang kotse, naglakad sila mag-asawa, paakyat ng burol, patungong firehouse. Isang lalaki din yung lumabas ng kanyang kotse at sumabay sa kanilang paglalakad. So nung dumating sila sa pintuan, tumingin yung lalaki na tila naguguluhan at nagtanong. Sabi niya, hindi ba dito yung botohan ngayon? Alam ni Peggy na may special referendum sa araw na yon, subalit hindi sa firehouse gagawin. Sabi niya, tugon ni Peggy, hindi rito sa firehouse. May Christmas party kami ngayon. So napailing yung lalaki, sabi niya, hindi ko talaga alam kung bakit dito ko inakala ang botohan. At nung tumingin siya kila Peggy, nagsabi, kung may party kayo, bakit ganyan ang mga itsura nyo? Parang lungkot na lungkot kayo. Di sinabi ni Peggy yung problema. Sabi niya, at kahit sa maikling kwentong yun, paano lang mapapauwi yung mga bata na walang dalang regalo? Biglang nagtanong yung lalaki, ilang laruan ang kailangan nyo? Sabi, maaaring makatulong ako. Paano ang naisip ni Peggy? So mga ilang minuto lang bago dumating daw po yung mga bata, pumasok sa pintuan yung lalaki. At sa mga kamay niya, may mga bags na puno ng mga laruan. Nagmamadaling inilagay yung mga regalo sa lamesa, tinakpan ito ng tablecloth, at naghihintay na sa pagbubukas ng mga bata para i-reveal yung mga regalo. Alam nyo, sobrang saya ng mga bata. Isang batang babae nga, nakuha niya yung isang easy bake oven na matagal na daw niyang pangarap yun. At ang mga salitang best Christmas ever ang maririnig mo sa bawat bata na nandun sa Christmas party na yon. So, sino nga ba ang lalaki na tugon ng Diyos sa kanilang dalangin? Siya si Major Tom Quigley ng local Marine Toys for Tots program na nakakolekta na siya ng mga regalo na kinakailangang maibigay para po sa mga bata sa isang hindi malilimutang Pasko. Oh, ano nga naman ang gagawin mo kung malaman mong mas marami ang mga batang darating kaysa inaasahan mo at sa inihanda mong regalo? At ang katotohanan na maaring magpapauwi ka ng halos 20 bata na walang dalang regalo, naku, nakakasakit po yan ng puso. Kanino pa dapat lumapit kundi sa Panginoong Jesus sa panalangin?
Para sa iba, ang pagkakamali ni Major Tom Quigley na mapunta sa firehouse ay hindi coincidence, di ba po? Subalit sa ating mga tagasunod ng Panginoon, ito ay God's perfect appointment. Siya yung tamang tao na kasagutan ng Diyos sa simpleng dalangin na inasal ni Peggy. At ang kasagutan, instant. O, di ba? Tunay na tunay ang unang Juan 5:14-15. Sabi ng ganon, may lakas loob tayong lumapit sa Kanya dahil alam nating ibibigay niya ang anumang hingin natin kung ito'y naaayon sa Kanyang kalooban. At dahil alam nating pinapakinggan nga niya tayo, alam din nating ibibigay niya ang bawat hinihiling natin sa Kanya. So, mga kaagapay, huwag nating kakalimutan ha, kung ating kahilingan ay ayon sa kalooban ng Diyos, ito ay sasagutin niya. Maaring instant o maaaring mag-wait ka muna. So, lagi nating naisip magtanong sa Diyos, sa Kanyang kalooban, sa bawat araw para sa ating buhay. Dahil sa totoo lang, siya lang ang kasagutan sa ating dalangin. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Daming karanasan sa Christmas. Si Rosel, <laughs> inaliw siya ng Panginoon. Sa pagkakamali, itinatama ng Diyos. Christmas, iba't ibang personalities, kulang yung regalo, darating na mga bata, may problema. Lalaki nagtanong kung saan ang botohan, bakit lungkot kayo dahil <laughs> kulang ang regalo? Pumasok yung lalaki, dala maraming regalo. Sobrang saya nila. Sino yung big man na yon? Nalimutan ko ang pangalan, pero nagbigay siya ng regalong marami dahil yung pala ang lugar niya. <laughs> Kaya isang retired na sundalo. Panalangin, pinaplano. Sagot ng panalangin. Diyos naghihintay lang ng dalangin mo kasi handa siyang sumagot sa iyo. Yung mga nangyaring kinuwento kanina ni Beth, totoo po yun. Ang Diyos ay naghihintay lamang ng dalangin para sagutin ka. So amen, amen tayo riyan. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. At sa mga sandaling ito, ang ating bibigyan ng pansin, ang pakikipagkasundo natin sa banal na Diyos, sa wikang Ingles, reconciliation is a must. Let us dive in the subject for truth. Amen. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo.
Paano po tayo maaaring makipagkasundo sa banal na Diyos? How can we become reconciled to a holy God? This is the need of the hour before it's too late, bago maging huli ang lahat. Once again, the Bible will help us to discover the truth on this subject. Amen. In the book of Prophets, Isaiah, it foretells, Isaiah 53:5. Pero nasugatan siya dahil sa mga atraso natin. Binugbog siya dahil sa ating mga kasalanan. Gumanda ang kalagayan natin dahil sa paghihirap niya, dahil sa mga latay niya, gumaling tayo. Amen po, Panginoon. Sa Roma 5:10, kahit kaaway tayo ng Diyos dati, ginawa niya tayong mga kaibigan. Kasi namatay ang anak niya para sa atin. Ngayon, kaibigan na tayo ng Diyos. Amen. Mas siguradong maliligtas tayo dahil sa buhay ni Christ. Efeso 2:13. Dahil malayo kayo sa Diyos, pero ngayon, dahil nakipag-isa na kayo kay Christ Jesus, amen, iniligtas na kayo dahil sa pag-aalay ng buhay at dugo ni Jesus Christ. Amen ulit tayo ron. Colosas 1:20 hanggang 21, dahil sa anak, nagdesisyon ang Diyos, ipagkakasundo sa sarili ang buong universe. Makikipag-ayos ang Diyos nang magbuwis ang anak niya ng dugo sa krus. At dahil dito, naibalik ng Diyos ang lahat ng bagay sa sarili niya, lahat ng nasa lupa at nasa langit man. Amen. Wow! Dahil malayo tayo sa Diyos at kaaway kayo dahil sa masasamang bagay na ginagawa ninyo at iniisip, dahil si Jesus Christ namatay para sa ating mga kasalanan, ginawa niya tayong makipagkasundo na sa Kanya. Amen. Sa Romans 5:1, ngayon itinuturing na tayong matuwid sa harap ng Diyos dahil sa gawa natin, hindi. Dahil sa faith natin. Maaayos na ang relationship natin dahil sa Panginoon nating si Jesus Christ ng Kapaskuhan. 2 Corinto 5:19-21, ibig naming sabihin dahil kay Jesus Christ, itinuturing ng Diyos na kaibigan na ang mga tao at pinatawad niya ang kasalanan nila. Tapos ibinigay niya sa amin ang mensahe kung paano maging kaibigan ng ng mga tao ang Diyos. Si Apostol Pablo ang nagsasalita sa Iglesia ng Korinto. Kaya mga representative kami ni Christ at ginagamit kami ng Diyos para manawagan sa inyo. Nakikiusap kami alang-alang kay Christ na makipag-ayos kayo sa Diyos. Never na nagkasala sa Christ, pero para sa atin itinuring siya ng Diyos na makasalanan para pag nakipag-isa tayo sa Kanya, magiging katanggap-tanggap tayo sa Diyos. Wow! What a plan of God para lang maligtas tayong mga taong makasalanan na importanteng-importante ang katotohanan yan na tayo'y maging ligtas para sa panahong ito ng end times. Kasi anytime darating ang rapture, ang taong hindi ligtas ay hindi mararapture. Colosas 2:14, kinansel niya ang dokumento kung saan nalista ang lahat ng utang natin, pati yung obligasyon kasama nito. Pinawalang bisa niya ang lahat ng iyon nung ipinako siya sa krus, si Jesus. At nang tanggapin natin si Jesus, tayo'y iniligtas at inalis lahat <laughs> yung ating pagkakautang. Upang tayo'y makipagkasundo sa Diyos, kinakailangan mayroon tayong pananampalataya sa lahat ng ginawa ni Jesus Christ para sa atin. Bakit naman ang pakikipagkasundo ng mga tao sa tao ay mahalaga rin? Mateo 5:23-24. So kung magbibigay ka ng offering para sa Diyos sa altar, pero naalaala mo na may sama ng loob ang kapatid mo sa iyo, iwanan mo muna ang offering mo sa harap ng altar at puntahan mo siya agad, makipag-ayos ka muna sa kanya at saka ka bumalik at ibigay mo ang offering mo. Ang tunay na pangangailangan ng pagkakasundo sa mga magkakapatid na paraan ng tunay na pagkakaisa. Sa iglesia ang kanyang katawan na siyang nag-iisang ulo at ang lahat ay pantay-pantay at walang laglagan o kompetasyon. Sa iisang katawan, lahat ay nagtutulungan, kaya pinag-iisa sa iglesia na siya na ang tanging ulo at siya lamang ang matataas at maluluwalhati, hindi ang sinumang tao. Amen, amen, amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo yun.
Amen.
Kapag nasa Panginoon tayo at kabahagi tayo ng iglesia, Lagi tayong for forgiveness and rest, at ang sabi nga natin, reconciliation. Kasi yun ang pamilya eh, di ba? Lagi ko nga sinasabi, hindi lang yung dugo, alam ba, sa pamilya, hindi lang dugo natin, hindi lang dugo, alam ba sa amin po sa Mortis, hindi dugo lang namin hindi lang dugo lang ng Mortis nang nananalaytay sa amin.
<laughs>
Eh kung kami pa yung mga mananampalataya, eh di kundi dugo rin ng Panginoong Jesus. Doon lang sa concept na yon, mag-iisip ka, sisiraan ko ba to o mamahalin ko to?
Amen.
Eh kapatid ko to. Di ba? Ganun lang yun eh. Lalo na sa church. Yung sabi ni Daddy, ilalaglag ko ba to? Eh, pareho kayo ng dugong nananalaytay eh, di ba?
<laughs>
Yun yun.
Yes.
Kaya dapat, opo, kaya dapat, laging nakafocus ka, it's for the glory of God.
Dugo ni Kristo.
It's not for your glory. Tsaka tama yung sabi ni Dad, nakita ka ba na ng mata nag-away silang dalawa?
Amen.
Kompetisyon, di ba?
<laughs>
Or yun. Pag gano'n na nangyari sa katawan at nagsarili na siya, ang tawag natin doon, cancer. So, wag po tayong maging cancer sa iglesia.
Yeah.
Kundi gawin natin yung ating tamang responsibilidad.
Amen.
O, sige.
At laging sumusunod. Yes.
Opo. O, sige po, pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, maraming maraming pong salamat this Christmas Day. May napag-usapan namin cancer. Pero salamat po, Panginoon, ikaw po ang kasagutan doon. At kung kami po ay may tamang puso, pagsunod sa iyo, andun po na ang lagi naming maiisip na ang araw ng Kapaskuhan, yun po yung araw na pinadala mo yung kasagutan sa aming magulong sanlibutan at nagbigay ng kaligtasan sa amin. Maraming maraming po salamat. Lord, thank you po dahil today, birthday po na aming mga kaagapay, si Gloria Martinez, si AJ Sanico, ganun din po kay Israel Sanchez Ibarra. Salamat po sa kanya. Ganun din kay Pastor Jesse Mercado. Pagpalain po sila. At ganun din po si Enith Laplana Cuenca at si Christmas Villanueva. Panginoon, marami pong salamat sa mga kaagapay na ito. Lord, alam namin today, marami pong mga kaganapan. Maaring ang mga pamilya, meron po, Panginoon, mga reunions, kaya may Christmas service. Lord, ang dalangin po namin, patuloy na laging mag-focus kami doon sa ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo. Dahil yun po, Panginoon, it's not only your birth that matters. What matters most as well is your death on the cross for our salvation. So Lord, maraming marami pong salamat, Sean. May we never forget that God sent you to us to be the sacrificial lamb for our salvation. Marami pong salamat.
Amen. Panginoon, marami pong salamat sa isang iglesyang iyong katawan.
na si Jesus lang, ikaw lang ang ulo. Ang lahat ay pantay-pantay at walang laglagan, walang kompetasyon. Sa isang katawan lahat ay nagtutulungan, kaya't pinag-iisa mo sa iglesia na siyang tanging ulo, si Jesus, siya lamang ang natataas at maluluwalhati at hindi ang sino mang tao. Panginoon, salamat po sa katotohanan yaan na kung ito'y aming hinahawakan at sinasampalatayanan, hindi po ninyo kami lalampasan. In Jesus' name, amen, amen, amen.
So, katotohanan, katotohanan yan mga kaibigan ha. Sa atin pong pagsunod sa Panginoon, patuloy po tayong we keep our lives aligned dun sa purpose ng Panginoon, sa disenyo ng Panginoon.
Yes.
At tayo po hindi, tayo po lalakad ng tama, di ba po? Kung naka-align tayo sa Panginoon, sa dakilang Diyos, guided tayo ng Holy Spirit, nakafocus ang eyes natin sa Panginoong Jesus, di ba?
Amen.
He will make us, He will get us through. Totoo yun. Until the day we see Him face to face. So that's a choice we have to make, mga kaagapay, ha?
Amen.
Tama yung laging pinapaalala ng Daddy. Dapat po, bawat isa sa atin ay may tunay na kaugnayan sa Kristo ng Kapaskuhan. That's a choice we have to make.
Amen.
Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura, at ating po mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Si Jericho Flores po, kasama naman namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Amen. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na naman gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.